Okay, so kwentong biyahe tayo tungkol sa ating bakasyon 2024. So matagal namin siyang pinagplanuhan. Kaya nag-check kami ng mga airlines kung ano yung mabilis na airlines pauwi ng Pilipinas. Kasi mostly ang aming airlines na sinakyan, Qatar, mga Qatar Airlines, ganyan. So nag-try kami ng Ethiopian. So ikukwento ko sa inyo yung experience namin, lalo na't may kasama kaming bata. So bilang nanay, yung priority mo talaga is papaano mai-entertain yung anak mo sa airlines, lalo na kapag long distance talaga yung iyong flight. Kasi matagal to eh, parang ang biyahe namin nasa 21 hours mahigit. So I have a 4-year-old with me. So kailangan kong maghanda ng mga bagay-bagay na makaka-entertain sa kanya sa airlines, lalo't first time niya. So ang ginawa ko, before kami umalis ng bahay, talagang yung mga hindi importanteng mga gamit na yun iuwi namin, nakalagay talaga yun sa check-in. Tapos yung hand carry ko, mostly snacks. Pero walang mga tubig-tubig na snacks yan. Ang mga mostly ano lang, crackers. Hindi ako naglagay masyado ng sweets. Kasi kapag nagbaon ka ng sweets para sa anak mo, gigisingin mo <laughs> yung sugar level ng anak mo sa airline. So, mahihirapan ka. So, bilang nanay, ang marirecommend ko is magdala ka ng mga healthy snacks. Yung mga less sugar na gummy worms, something ganyan. Yung dalhin mo yung mga sour worms, yung mga less sugar. Walang mas sobrang ano, sobrang, hindi sobrang sweet. Magdala ka lang ng ano, kapag isa yung anak mo, one packet or two lang na small packets yung dalhin mo. Tapos mostly salty crackers na. Yun lang yung mga dalhin mo. Kasi kapag salty crackers, yung ano mo, maano mo yung ano, mape-prevent mo yung pagiging active ng anak mo. Kasi kapag sugar in-introduce mo na, kung mahihirapan ka, mami. So, yun ang aking ano, chinek. Tapos, nagdala ako ng mga arts. Nagdala ako ng like a puzzle arts. Hindi ako nagdala ng mga small pieces ng mga blocks, something like that. Kasi kapag yun yung dala-dala mo, mahihirapan ka dahil just in case na naglalaro siya, tapos dun sa table, tapos biglang nalaglag yung mga pieces ng blocks. So, kailangan mong hanapin yung sa ilalim ng chair, di ba? So, bring something na alam mong hindi ka mahihirapang maghanap. So, like a book, a story book. Yung manipis lang na storybook para hindi ka mahirapang magdala.
coloring book, tapos yung mga colored pencil lang or crayon. Ganun lang. Tapos, stickers. Yun yung mga dalhin mong mga option para sa anak mo. Tapos, kapag nagdala ka ng tablet, dapat mag-download ka kaagad ng mga movies or kiddie movies or kiddie things na para sa mga bata na just in case na ma-bored sila, may another option ka. Kasi mostly yung mga airlines, ang iba sa ano, hindi mo tawag dito, hindi mo malalaman kung yung mga entertainment nila sa loob ng airlines are still okay or gumagana ba. Lalo na kapag full yung airlines, so hindi ka talaga makakapagpapalit ng upuan para lang pumunta dun sa side niya kasi yung kanyang TV gumagana tapos yung sa inyong side hindi gumagana. So, yun lang. So, magdala ka ng tablet if you want to another more entertainment. Pero sa case namin, hindi ko inintroduce masyado yung tablet kasi kapag nakafocus yung bata sa tablet, mas lalo silang parang nagiging grumpy yung kapag sobrang focus. Kailangan mong entertain sa colorings, ganyan. Tapos, yun, magano kayo ng mga activities, more reading, ganyan. Tapos, na ano mo, mas inaantok sila kapag ganun. Kung gusto mo matulog yung anak mo sa flight. So far, sa experience ko sa anak ko, walang tantrums, walang iyak, ganon. Walang screaming. So, yan. Busy lang siya mag colors, tapos maglaro ng kanyang mga puzzles, yung mga twisted, ano niya, twisted puzzles niya, yan, mga stickers. So, busy siya, tapos natutulog lang siya. Ang naging problema ko lang, I think, is yung pagkain. Kasi, bago sa panlasa ng anak ko yung mga pagkain sa airline. So, parang hindi niya na-appreciate yung food. Yun din yung isa sa mga nagiging problema ng mga parents kasi hindi nila mapakain yung anak nila sa aeroplano. So, hayaan nyo lang guys. Ano nyo, i-keep nyo yung mga bread, yung mga sandwiches para in case na magising sila, kapag nakatulog sila, yun na lang yung ipiprepare nyo. Tapos, isa pang ano ko, siguro kung may space yung luggage nyo, magdala kayo ng Ziploc para dun nga sa mga remaining food. Kasi 'di ba minsan binabayaran mo yung Yung seat ng anak mo, tapos binabayaran mo kasama yung food. So, kung ayaw mo masayang yung food niya, yung para sa kanya, i-keep mo yung ano, magdala ka ng small Tupperwares na pwede mong ilagay doon yung mga cheeses or butter or sandwiches or even yung mga rice na kasama nung ano, ng order mo para doon sa anak mo. So, i-keep mo siya para just in case na magising siya, may pagkain siya kung gusto niyang kainin. Yun, mga small Tupperwares na lang kasi sa hand carry mo, sa bag mo. Yeah, so mostly sa mga parents din, kapag yung anak nyo medyo malaki na, ganyan. So, hayaan niyo siyang ano, yung maglakad-lakad kayo sa loob ng airlines para lang ano siya, hindi siya maboring dun sa kanyang seat. So, by experience naman sa Ethiopian Airlines, so far okay naman yung service nila. Mabait yung mga stewardess. Ang hindi lang namin nagustuhan is yung toilet. Kasi sa kalagitnaan ng gabi, yung halos tulog yung mga pasahero. Nasira yung isang toilet. Yung isang toilet is already sira na, hindi na siya nag-work. So, sinarado nila yun. So, sa bandang likod, isang toilet lang yung gumagana. Tapos, dun sa front, dalawa. Kaya sa middle area. Kaya lang problema, yung isa nasira. So, parang sa time nung nagre-rest yung mga pasahero, inaayos ng mga stewardess yung door. I don't know how long na inaayos nila yun, pero ang tagal nung ano nila. Parang nakailang idlip ako, inaayos pa rin nila hanggang sa hindi naman nila naayos. Kasi nga, ayun, yung door sira. Tapos, sa food naman, kapag hindi ka siguro ano sa panlasa nila, hindi mo ma-appreciate yung food. Pero so far, yung food namin from dito sa amin hanggang Addis Ababa, medyo okay siya. Kasi yung lasa ng chicken, parang may pagka-biryani, may pagka-Indian, parang ganun yung lasa niya. Pero yung long flight namin from Addis Ababa to Hong Kong, yun medyo hindi namin nagustuhan yung food. Kasi hindi siya malasa or hindi siya common siguro sa amin. But from Hong Kong to Manila, ayun, medyo okay din yung food kasi parang noodles yung kinain namin. Parang, yeah, noodles with vegetable, parang ganun ata. Pero normal may mga binibigay silang bread, butter, or crackers. Yun. So far okay yung experience. Yun lang may advice ko sa mga mami na magdadala ng kids, na mabibiyahe ng kids. Tapos yung aming luggages, yes. Ang laman ng aming hand carry